Mga kaibigan, nagugulat na ba kayo sa lumalaking paglala ng mga basura natin dito sa bansa? Marami na rin kasi ako nakikita rito sa internet na paglala ng mga basura sa iba't ibang lugar dito sa ating bansa. Ang government naman natin is nagbibigay ng solusyon para yung basura natin is ma-minimize, no? Pero kahit anong gawin nilang solusyon is dumadami pa rin ang basura rito sa ating bansa kasi lumalaki na rin ang ating populasyon. At hindi lang naman dahil sa ating populasyon kung bakit marami tayong nakikitang basura kung saan saan. Minsan kasi wala tayong disi-, disiplina sa ating mga sarili, no? Kung saan saan tayo nagtatapon ng basura. Una dyan is yung lawa, ilog, dagat. Yung mahalaga, yun pa yung tinatapunan natin at wala tayong pakialam doon. Oo, may ibang tao talaga wala talagang pakialam. Ngayon mga kaibigan, dumako tayo sa solusyon kaagad. Baka humaba ang ating, ah, kwentuhan tungkol sa basura, no? So, yung solusyon dito, so alam naman natin lahat, yung mga basura is sinusunog o nilalagay sa isang incinerator. So yung incinerator na yun, wala namang ibang ginagawa yun kundi sunugin lang ang basura. Dito ako nagkaroon ng konsepto na what if na itong incinerator na to is lagyan ng boiler, turbine, tapos five to ten K V A na generator para makapag-create ito in ng enough elektrisidad para sa mga bahay-bahay, no? Ngayon mga kaibigan, tanong ko sa inyo, maganda ba yung ganong konsepto? Yung incinerator gawin ng isang maliit na powerplant. Okay? Yun yung tanong ko. Yung isang incinerator na para sa basura is kaya palang maging isang, ah, powerplant, no? Siguro sabihin na natin yung pinakamalaki is one hundred K V A na generator yung gamit. So, ganon. O, mas malaki pa, no? Depende sa sizing ng incinerator tsaka no turbine o kaya kung ano-ano mga bagay, no, na makapag-create ng elektrisidad. Itong konseptong sineshare ko sa inyo mga kaibigan is hindi ko to nakuha sa internet, hindi ko to nakuha sa Facebook, hindi ko to nakuha lalong-lalo na sa TikTok kasi wala naman ako matutunan dun. Okay?
So ang konseptong ito is naglaro lang sa isip ko, yun lang at wala nang iba. Kasi yung incinerator, more on ano siya eh, yung basura. So na-segregate na, lahat ng dapat sunugin, susunugin na lang. So doon ko nakuha yung konsepto na yun na magkaroon ng isang powerplant na gamit ang basura. Solusyon dito sa Pilipinas. Okay?